Magandang araw sa inyo. Ngayon ay tayo ay mag-aaral ng ating bagong aralin tungkol sa pagsisimula ng Katipunan. Ang Katipunan ay kinilala bilang KKK o Kataas-taasang Kagalang-galang na Katipunan ng mga Anak ng Bayan, o sa ating libro nakasulat ay Kataas-taasang Kagalang-galang ang Katipunan ng mga Anak ng Bayan. Ito ay isang lihim na organisasyon na nagmula sa isang lihim na pagpupulong na ginawa nila Andres Bonifacio, Deodato Arellano at Ladislao Diwa noong Hulyo 7, 1892 sa bahay ni Deodato Arellano sa Azcarraga, Maynila. So parang ikaw ay maging opisyal na miyembro, ay ikaw ay magkakaroon ng sistemang tinatawag na sanduguan. Ang sanduguan ay isang tradisyonal na paraan ng pakikipagkasunduan gamit ang dugo. So bakit kaya may dugo? Ito ay nagpapakita na buhay sa buhay ang kasunduan na ito. Ibibigay mo ang buhay mo para sa mga kasama mo at syempre para sa bansa. Bukod sa sanduguan, ay meron tayong tinatawag na Real Fuerte. Ang Real Fuerte o sa halaga noon ay 25 centimo ay ang kanilang membership fee para sila ay makasali. Bukod dito sa membership fee nito, ay meron silang binibigay na medyo real na nagkakahalagang 12 centimo na tinatawag na buwanang kontribusyon. Ginagamit ang mga perang ito o salaping ito upang magkaroon ng pondo ang kilusan, pambili nila ng mga armas at mga kagamitan at papeles para sa Katipunan. Ngayon, bukod sa kanilang tatlo ay mayroon pa silang mga ibang miyembrong naisali, pero para maging mas marami ang kasapi ng Katipunan, meron dalawang paraan. Ang unang paraan ay tinatawag na sistemang trianggulo o tatsulok at ang ikalawa naman ay maaari na magpasok ng kahit sino man. Ngunit sa bawat papasok ay dadaan sa pagsubok na ayon sa kilusang misyonarya upang patuloy pa ring masala ang mga sasama sa kilusan. Pag-usapan natin ang unang paraan. Sa unang paraan, ito ay tinatawag na sistemang trianggulo na kung saan kukuha ng dalawang tao na hindi magkakilala. So halimbawa, itong isa, si Jose, ay may kakilala, kilala niya si Pedro at saka si Juan, ngunit itong si Pedro at si Juan ay hindi magkakilala. Gayun din ang gagawin nila, hahanap sila ng dalawang kasama or kasapi na hindi rin magkakilala. Ngunit, napakabagal ng pagdami ng mga kasapi ng Katipunan sa sistemang trianggulo. Kahit hindi kinalaunan ay maaari nang pumasok ang kahit sino man at kahit ilan man sa Katipunan. Ngunit, meron pa rin kondisyon. Dadaan sila sa isang pagsubok na ayon sa kilusang misyonarya at kailangan ang bawat bagong kasaping ito ay malakas ang kanyang loob at matapat siya sa kilusan. So hindi porket marami na ang pwedeng sumali ay lahat ay pwede nang sumali. Kailangan pa rin makita kung sila ba ay karapat-dapat sa kilusang ito. Ano ba ang pangunahin o prinsipyo o paniniwala ng Katipunan? Ang Katipunan ay mas naniniwala na makakamit ang pagbabago ng lipunan at kalayaan sa pamamagitan ng marahas na rebolusyon o armadong pakikibaka. Hindi katulad ng mga reformista sa pangunguna ni Rizal na naniniwala sa mapayapang rebolusyon, ang mga Katipunero ay naniniwala na makakamit lamang nila ang kalayaan sa pamamagitan ng paghihimagsik. So ano nga ba ang pangkalahatang layunin? So meron tayong prinsipyo na gusto nila ng paghihimagsik. Hindi naman sila yung sobrang masama na puro away lang. Meron silang layunin. Bakit gusto nila maging malaya ang Pilipinas? So syempre, ang una, gusto na nila ng total freedom sa Espanya. Kasi sa reformista noon, nais lang naman ng mga reformista na maging lalawigan ng Espanya ang Pilipinas dahil naniniwala si Rizal na hindi pa kaya ng mga Pilipino na maging independent. Ngunit sa mga rebolusyonario, lalo na sa mga Katipunero, mas nais nila na malaya na ang mga Pilipino at wala na mga mananakop. Ikalawa naman ay maipalaganap ang kagandahang loob, kabutihang asal, katapatan, katapangan. So ito yung mga ilan sa mga moralidad o mabubuting asal na nais ng Katipunero. At lahat ng ito ay nakalagay sa tinatawag nating kartilya. Isa pa sa nais na layunin ng Katipunan ay labanan yung panitisismo na kung saan sumusunod lang at nagbubulag-bulagan lang dahil sa relihiyon. At pangatlo ay tulungan at ipagtanggol ang mahirap at inaapi. So katulad ng sinabi ko kanina, nais nila mapalaganap ang kagandahang asal ng mga Pilipino, kaya't si Emilio Jacinto ay sumulat ng Kartilya ng Katipunan. Ang Kartilya ng Katipunan ay naglalaman ng mga kagandahang asal na nararapat taglayin ng bawat kasapi ng kilusang Katipunan. Bagamat paghihimagsik ang nais nila, ay nais nilang mabuhay ang maayos na ugali ng bawat isang Katipunero upang maiwasan ang pag-aaway-away sa kanila, sa bawat isa.
Ngayon, pag ikaw ay sasama na sa Katipunan, merong tatlong grado o level na ikaw ay kabibilangan bago ka maging isang miyembro or maaaring kung ikaw ay maging miyembro, ito yung level mo. So, ang una ay katipon, ang pangalawa ay kawal, at ang ikatlo ay bayani. Isa-isahin natin. Ang una na tinatawag na katipon, ang unang antas or yung level 1, beginner level ng kasama sa Katipunan. Sila ay maitim na panakbong tuwing may pagpupulong. Makikita natin na merong puting tatsulok sa panakbong na may kalakip na letrang Z, L, L, B na katumbas ng letrang A ng B o anak ng bayan na batay sa kodigo ng Katipunan. At tuwing sila ay merong pagpupulong, meron silang code, okay, or password na sasabihin tuwing sila ay pupunta sa pulong na iyon. Ang sasabihin nila ay anak ng bayan. Ang ikalawa naman na grado ay tinatawag na kawal. Ang kawal ay may panyong kulay berde. Compared sa katipon, meron din silang suot na medalya na may titik ka. Ayan, nakikita natin na nakasulat sa baybayin sa gitna at sa bandang ibaba nito ay nakaguhit ang nakakrus na baybayin sa gitna at sa bandang ibaba nito ay nakaguhit ang nakakrus na espada at watawat. At ang kawal naman ay meron siyang code na Gomburza. So kapag a-attend na siya ng pagpulong, kailangan niyang sabihin ang salitang Gomburza. At ang pinakahuli naman ay ang bayani. Ang bayani ay ang ikatlong antas o grado. Siya ay may sinturong kulay berde na may linyang berde sa magkabilang gilid at gumagamit din ng pulang maskara tuwing may pagpupulong. Makikita rin natin na sa kanilang maskara ay iba-iba ang mga titik na nakasulat at porma ng bawat titik na ito. At kapag merong pagpupulong, malalaman na siya ang nasa pinuno o ang mga nasa taas na bahagi kapag sinasabi nila ang kodigong Rizal. Muli, ang tatlong grado ng kasapian ng Katipunan ay ang Katipon, Kawal, at Bayani. Bukod pa sa grado na ito, ay meron din tayong tinatawag na sangay ng pamunuan ng Katipunan. So ngayon, sa ating panahon, meron na tayong sangay din sa ating government at ito ay nakabase sa pamunuan ng Katipunan noon, which is ang executive o ehekutibo, legislative or lehislatibo, at judiciary o panghukuman. Maayos talaga ang Katipunan dahil bukod sa ehekutibo, meron itong mga sanggunian. Under ng ehekutibo ay meron tayong kataas-taasang sanggunian, Sangguniang Panlalawigan at Sangguniang Balangay. Isa-isahin natin ang bawat isa. So under sa ehekutibo ay meron tayong kataas-taasang sanggunian, Sangguniang Panlalawigan at Sangguniang Balangay. Sa kataas-taasang sanggunian, ito'y binubuo ng pinakamatataas na pwesto ng Katipunan tulad ng Pangulo o tinatawag ding Supremo, ang Piskal, ang Kalihim, Ingat Yaman at Tagapamagitan or Intervenor. Pangalawa naman dito sa ehekutibo ay yung Sangguniang Panlalawigan na kung saan ay tinatawag itong panlalawigan or regional. So kung sino man yung mga nasa mga probinsya dahil madalas ay nasa Maynila ang kanilang pagpupulong, so meron mga sanggunian or grupo na nasa mga probinsya upang sa ganon mapakalat ang Katipunan sa buong Pilipinas. Ikatlo ay ang Sangguniang Balangay o yung barangay level na kung saan ito naman ay mga maliliit na grupo sa bawat barangay ng mga lalawigan. Ngayon, meron tayong lehislatibo. Ang lehislatibo ay tinatawag ding Asembleang Katipunan. Binubuo ito ng opisyal ng kataas-taasang sanggunian which is yung Pangulo, Kalihim, Ingat Yaman, Intervenor, at kasama na rin ang mga Pangulo ng Sangguniang Panlalawigan at Sangguniang Balangay. So lahat ng mga leaders ng regional, gayon din ng barangay level. Sila yung kasama, lalo na kapag sila ay nagpupulong. At ang pangatlong sangay ay ang panghukuman. Ang panghukuman naman ay madalas naka-in-charge ito upang talakayin at pagpasyahan ang mga usapin ukol sa bawat kasapi ng kilusan. So madalas ang pinaka main na trabaho nila ay maging tagapamagitan, lalo na kapag merong alitan o di pagkakaunawaan sa pagitan ng mga kasapi ng Katipunan. So alam naman natin na ang reformista ay nasira at hindi nagtagumpay, isa sa mga dahilan dahil sa kanilang mga personal na interes. Layon ng Katipunan na pag-isahin ang damdamin ng bawat isa upang sa ganon mas maging matagumpay ang kanilang kilusang ito. At dahil nga dyan, hindi lang tatlong sangay ang meron, kung hindi para masecure na maging maganda at maayos ang Katipunan, gumawa pa ng lihim na kapulungan ng Katipunan ang tatlong ito na sina Andres, Emilio Jacinto, Pio Valenzuela. Ano ang silbi ng lihim na kapulungan ng Katipunan na ito? Well, syempre, layunin ng kapulungan na ito na patalsikin ang sinumang tiwali or pasaway na kasapi ng kilusan. So kapag ikaw hindi ka sumusunod, mahilig ka makipag-away, at maaaring meron kang mga prinsipyo na hindi kabilang o kanais ng ka-align sa Katipunan, ay maaari kang mapatalsik. So silang tatlo ang bumubuo sa lihim na kapulungang ito.
Upang mas lalo mapalaganap ang diwa ng Katipunan ay meron ding opisyal na pahayagan ang Katipunan na tinatawag nating Kalayaan. Kung noon sa Reformista ay ang La Solidaridad, ngayon naman sa Katipunan ay pinamagatang Kalayaan. So mapapansin natin na sina Candido Iban, Francisco del Castillo ang dalawa sa mga nagbigay ng sustento at tumulong upang magkaroon ng printing machine para makapag-print ng unang mga published na dyaryo ang Kalayaan. Siyempre, para hindi rin sila makilala ng mga Espanyol, ang bawat isang manunulat ay may mga sagisag panulat. Ilan sa mga manunulat, of course, ay si Emilio Jacinto na nilagay niya sa una niyang bilang patnugot ay Marcelo H. Del Pilar upang hindi talaga makilala na siya yung nagsusulat. Mas kinilala lamang siya sa kanyang sagisag panulat na Dimas Ilaw, lalo na nung sinulat niya ang kanyang editorial na pahayag. Si Andres Bonifacio din ay isa sa mga manunulat at ginamit niya ang sagisag panulat na Agapito Bagong Bayan. Ilan sa sinulat niya ay Pag-ibig sa Tinubuang Lupa. At syempre si Pia Valenzuela na ang sagisag panulat ay Madlang Away. Ang mga ito ang mga dahilan kung paano natin nabuo ang Katipunan. Merong mga proseso ng pagkakaroon ng kasapi sa pamamagitan ng sandugo, sanduguan ay nagkakaroon ng mas matibay na basis ang kanilang pagsapi. Meron din silang mga membership upang sa ganun mas higit na magkaroon ng pondo ang samahan. At syempre, meron tayong mga sangay. So mahalaga at maayos, mabuti na lang at maayos ang pagkakatatag sa Katipunan. Kaya alam nyo ba, sa ating pagwawakas sa araling ito, sabi nga ni Andres Bonifacio, ibigin mo ang iyong bayan ng sunod kay Bathala, sa iyong kapurihan at higit sa lahat sa iyong sarili. Nabuo ang Katipunan sa pagnanais ni Andres Bonifacio na mapalaya ang Pilipinas mula sa mga mananakop. Ngayon, handa ka na ngayon para sa isang pagsusulit. Tukuyin natin ang mga sagot sa bawat pahayag. Isulat ang tamang sagot sa iyong kwaderno. Una, ito ay isang tradisyong ginagamit ang dugo upang maging opisyal ang pagkakatatag at pagiging kasapi ng Katipunan. Pangalawa, upang maparami ang kasapi ng kilusan, ito ang unang sistema ng pagsaping ipinairal ng Katipunan, ngunit kalaunan ay pinalitan din.
Pangatlo, ayon sa mga Katipunero, hindi magaganap ang pagbabago at pagwawakas ng pamumuno ng mga Espanyol sa pamamagitan ng reforma, kundi sa paraang ito lamang. Ikaapat na tanong, ito ay sangay ng Katipunan na may tatlong sanggunian, ang kataas-taasang sanggunian, sangguniang panlalawigan at sangguniang balangay. Sumunod, ito ay sangay ng Katipunan na tinatawag ding Asembleang Katipunan na binubuo ng mga opisyal ng kataas-taasang sanggunian at mga pangulo ng dalawang mas mababang sanggunian. Ito ang tawag sa ikatlong gradong kasapi ng Katipunan. Sila ay nagsusuot ng maskara at sinturon na may linyang kulay berde. Ginagamit ang Rizal bilang kodigo ng mga kasaping ito. Ito naman ang opisyal na pahayagan ng Kilusang Katipunan. Ito ang tawag sa ikalawang gradong kasapi ng Katipunan. Sila ay nagsusuot ng panyong kulay berde at may medalyong may nakasulat na TTK sa baybayin. Gomburza naman ang kanilang kodigo. Ito naman ay ibinilangkas ni Emilio Jacinto na nagsasaad ng mga aral kagandahang asal na nararapat taglayin ng bawat kasapi ng Kilusang Katipunan. At panghuli, ito naman ang tawag sa unang grado na kasapi ng Katipunan na gumagamit ng itim na panakbong tuwing may pagpupulong ang kilusan. Anak ng Bayan ang kanilang kodigo.
Nasagutan mo ba ng wasto ang lahat ng mga tanong? Kung ikaw ay may hindi pa sure, pwede mo pang balikan ang mga sagot sa lesson na ito. Muli, ang ating focus sa pag-aaral natin ay kung paano naitatag ang Katipunan. Yun lamang ang ating aralin ngayon. Magkita tayo sa susunod. Salamat!